Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng The Political Blogger. Title is Representative Joel Chua's Twisted Logic. Baluktot na pag-isip o dahilan, rason tungkol sa mga overpriced na barangay halls sa kanyang distrito na naging viral yung mga videos, pinagiba ni Mayor Isko Moreno. Okay. The ridiculously stupid justification given by Manila's 3rd District Representative Chua for building an outrageously overpriced barangay hall on a sidewalk betrays either his ignorance of the law or plain "what are we in power for? What are we in power for?" mentality. Lumalabas 19 million yung nagastos. Kaya lang ang cost estimate ng DPWH is only 1.9 million yung ganong istruktura. Yung manipis na mataas na barangay hall. <laughs> Grabe. <laughs> Okay. As a lawyer, ito, post ni political blogger, binabasa ko lang, ang ganda ng kanilang presentation. Salamat, The Political Blogger. As a lawyer, no, Chua knows that sidewalks, as well as roads and public plazas, are intended for public use, and any occupation and use by the government or private individuals is illegal. Very clear. <laughs> Sidewalk nga eh. <laughs> Ilang meters lang ang, anong tawag doon, yung ka-wide, tapos ang taas. <laughs> Ay nako. Sidewalk, papatayuan mo ng building. Illegal talaga. <laughs> So, anong rason ng kongresista na abogado pa naman? <laughs> So dito, cinite ni political blogger ang mga batas <laughs> na mga ano. Okay, may mga decision pa sa Supreme Court. <laughs> Oh, ito. Oh, ito na. Number one, mga rason niya. <laughs> Number one, he claimed that putting up the barangay hall on a sidewalk in front of a school is beneficial to students. Oh, ano? Anong beneficial? Isn't it great that the barangay hall is right in front of a school so that the students can easily run there to ask for help if problems arise? <laughs> Sabi niya. Oh, anong sabi ni political bloggers? Tanjei ka.
Grabe, Tan J. Your excuse is crooked, Mr. Congressman. That you are a lawyer makes it worse. This is gross ignorance of the law. Nung narinig ko ito, yung ini-interview siya, sabi, kumamot na lang ako ng ulo. <laughs> Tapos may napanood akong Facebook reel, isang ordinary citizen lang. Nagpapahayag siya ng kanyang pagkadismaya nga sa sila, grabing makabatikos kay VP Sara. <laughs> Yung paggamit ng confidential, akala mo kung sino sila malinis. Tapos, ganito lang ginagawa pala nila. Sabi ko, oo nga no. <laughs> Grabe talaga. If you are accusing somebody, you know, ayun, VP Sara, ano ka? Waldas ka. Anong ginawa mo doon sa inyong confidential funds? Tapos yun pala, mga barangay hall overpriced, tapos ipinapatayo sa mga <laughs> sidewalks. Tapos ang rason na, ay para sa security ng estudyante. <laughs> Ay, grabe, ho. Unbelievable. <laughs> Unbelievable. <laughs> Sabi ito, you claim that it will benefit the students in terms of giving them a sense of security. That doesn't exempt the project from the provisions of the law. Read the jurisprudence. Oh. Another reason he gave was that Manila simply lacks the space to situate such projects. Oh, maliban sa security ng mga estudyante, eh, wala na daw ibang lugar. So kung wala nang ibang lugar na pagpatayo ng barangay hall, i-violate mo na ang batas <laughs> sidewalk para magpatayo ng ganon? Ganon ba yun? Wala na. <laughs> Hindi mo na talaga, ganito na ba ang ating mga kongresista? Grabe. Again, your logic is distorted. Your reasoning is flawed. Yan. <coughs> But your biggest crime is approving the appropriation and disbursement of public funds for the construction of the barangay halls. Talagang hindi ko na ma-imagine kung anong klaseng mambabatas meron tayo ngayon. Itong ganitong logic, pag-isip. Grabe, parang santo maka-accuse kay VP Sara. Ito pala, <laughs> may mga ganyan <laughs> silang mga proyekto. Magpasalamat tayo kay Yorme, o Mayor Isko. Huwag niyong gagawin yan sa panahon ko, kundi iboboyo, itotoyo. <laughs> Hindi ko maintindihan yung language, you know.
Hindi kayo pwede sa akin. Ayun, ganon. Salamat, Yorme, at nabuking sila. Ilan pang barangay halls kaya na ganon? Mga dalawa o tatlo ata ang giniba eh. I don't know how many. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Eric Socrates, sabi niya, "Abogago. Let's call him that." Romel Lazarte, "This merit a Senate investigation." Tama. Para <laughs> patas. Bring him back. Sabi niya, "The legacy of the Marcos and Aquino." Alberto Kiamas, "Lack of space, but still there must be a proper solution, not for corruption." Paul Bernabe, "Can this be a reason to disbar him and kick him out of being a congressman as well?" Pwede kaya? I don't know. Kung pwede siguro magsampa ng reklamo sa Supreme Court. Eugene De La Paz, "He should be investigated by Quadcom." Odlayer Ebaram, or our money in the pockets plus pasikat and politics. Okay. No investigation ba dyan? Yan, dapat imbestigahan. Di ba? Anyway, salamat sa political vlogger na nagpo-post ng mga ganitong opinion. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Buboy ug ako siyang bisitahon. Ug mao na ni ang kape nga iyang gitanom. Nindot gyud kaayo nga mga seedling. Maayong buntag diha.
Ay, maayong buntag pod. Mananom tag kape.
So puro dan og iti ang i-mix.
Puradan. Akong gibutang. I-mix sa iti.
Mananom gyud mi og kape kay aron mahuas mi sa kalisod og makasuporta sa among anak nga mga estudyante.
Oo.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo og sa nagtan-aw sa video. Yakan po man siya.
Kani mo na ni akong trabaho. Maglampas, maghinlo niya bangag, dala tanom. Aron ang akong maagyan, nanay tanom. Kumpleto na daan.
Oo.
Og salamat pod sa gatanaw sa video og kaning nagsuporta aning similya nga kape. Na makatanom na gyud mi nga nami makasuporta sa mga bata nga aron pagpadayon sa pag-eskwela.
Karon daghan-daghan gyud ang ilang natanom nga kape. Pila din ni kapunuan ninyong kape?
350 ang among natanom og amo pa ning dugangan aron sa pagsuporta sa among anak sa ilang pag-eskwela.
Oo. So luag na gyud kaayo ang ilang natamnan og kape. So mao na ni ang ilang area. So lampas og bangag og pagtanom diretso.